Guys, good morning. Ayan. For today's video, ayan. Alright. <clears throat> Rock and roll. Ay, maglaro muna tayo ng basketball, guys. Oh. May ring dito sa bahay ni boss. Dito sa basement area. Ayun, kaway-kaway muna ang, ang tropa ko. Si Madam.
Tropa si Madam.
<laughs> Ayan, guys. Magtatanggal na naman tayo ng Christmas tree. Ayan na guys, ayan na yung tatanggalin ko. Sobrang dami na. Ayan. Lahat ng mga ilaw na yan. Babaklasin ko na yan. Dahil tapos na ang Pasko, guys. Yan yung bahay ni boss. Yan yung hagdanan. Yan, busy yung isa oh.
Tagaan siya para mag-standby. In case at any point, pwede magamit mo. Na, pwede. Why not? Hindi na everyone's getting sick, di. Hindi, clean na siya. Nagbalik pa kanina, why siya nag-uway, nag-ilis na naman, nagdula, balik, wala. Di subong. Subong yung uway, hindi siya. Kung ano ka ba sa auto, tap matawag na, ito na katawag sila, sila, why di nag-reach out sila? Sila yung nag-reach out sila. Aris, hindi siya nag-deliver. Yes. Gano'n,
Tanggal na tayo ng mga ilaw. Tapos na ang Pasko. Hmm. Tanggalin natin guys. Dahil tapos na ang Pasko. Abang naman tayo ng next year. Shout out sa inyo lahat dyan. Good morning, good morning. Saan man kayong sulok ng mundo. Alright. Yan guys. Shout out dyan sa buong I C B dyan. Oh. Tanggalin na natin guys. Tapos ng Pasko. Next year na naman tayo. twenty twenty-six na. Bababa na si Pangulong Marcos. Wala nang nangyayari sa ating Pilipinas. Mahal ng mga bilihin. Lalo mahirap ang Pilipinas. Shout out sa komisari, kay Robin, kay Johnny Boy, kay Ruiz, kay Rodolfo. Shout out. Christian Bantags. Shout out. Sobrang daming ilaw nito guys. Dito ako sa Loyola Heights, Grand Villas, sa bahay ni boss. Sobrang daming ilaw nito. Ang dami ko nang natanggal dyan. two hundred piraso siguro ito. Shout out dyan sa S M San Lazaro, B Homes, sa Barangay Lubwak. Shout out sa mama ko, mga kapatid ko yun. Alright. Rock and roll. Yo, yo, yo. Tapos na ang Pasko, magliligpit na tayo. Next year ulit, ikakabit na natin.
Live na tayo guys. Dahil umalis na yung mga bus. Hmm. Uh, dalawang daan piraso. Yun guys, ang dami. Good morning, good morning guys. Shout out sa inyong lahat dyan. Thank you for watching.
Nakuha ko na rin sa wakas. One year lang ayun. One year to pay. Kuha ko na kagad. Ayan, dito sa <coughs> Motor Trade. Motor Trade. Shout out guys sa inyo lahat dyan. Ayan. Kuha ko na yung aking O R C R.
Putang ina.
Good morning, good morning. Shout out guys.
Bola lang yan.